Kung ikaw ay isang photographer at marinig mo ang linyang ito, mainsulto ka. Uy, ganda ng litrato mo ah. Mahal siguro yung preset na gamit mo.
Preset na gamit mo.
Sa videong ito, pag-usapan natin ang mga presets, dapat mo nga ba silang gamitin, paano sila gamitin, paano sila gawin, at kung ikagagaling mo nga ba ang paggamit ng mga presets. Pero tulad ng dati, sisimplihan lang natin. Simulan natin sa tanong na ito. Ano nga ba ang mga preset? Ang mga preset ay nagsimulang mauso nang unang lumabas ang Adobe Photoshop Lightroom o ang Adobe Lightroom. Nung time na yon, ang Lightroom sa bawat version ay binibili pa ng isa-isa. Nag-umpisa ang mga preset sa Lightroom dahil sa Lightroom din ipinakilala ang cataloging feature ng Adobe. Dito ay gumagawa ang software ng isang catalog kung saan pinagsasama-sama niya, kunwari, yung mga litrato na pinapasok mo dun sa software para tuwing bubuksan mo yung software ay bubukas din ang lahat ng laman ng catalog na iyon. Sa Photoshop, hindi ganon. Sa Photoshop, tuwing bubuksan mo, bubuksan mo pa isa-isa ang mga litrato na gusto mong gamitin o gusto mong i-edit. Kasama ng cataloging feature ng Lightroom ay ang mga preset kung saan maikokopya mo ang mga adjustment mo sa isang litrato papunta sa mga iba pang litrato. Ganon kasimple, para siyang recipe ng mga ine-edit. Automatic din sa Lightroom kapag ka nakasubscribe ka ay meron na din siyang mga libreng preset na pwede mong subukan at mga libreng preset na pwede mong baguhin. Take note, pwede mong baguhin. Magiging isang importanteng tema yan sa ating discussion sa videong ito. Para mabigyang linaw, papakita ko muna ang mga iba't ibang adjustment na ginagawa natin sa editing. Kung ikaw ay first time pa lamang mag-e-edit or hindi ka pa marunong gumamit ng Adobe Lightroom, meron na tayong dalawang tutorial tungkol sa Adobe Lightroom sa Simplehan Lang Natin playlist na mahahanap mo sa channel ko rin. Hindi natin pwedeng talakayin pa ang buong Adobe Lightroom para lang sa discussion na ito, kaya't sana kung hindi mo pa naiintindihan, pwedeng-pwede mo naman munang isantabi ang video na ito at panoorin mo muna ang tutorial natin para sa Lightroom. Ngayon ang pag-edit sa Lightroom, syempre ginagawa natin yan sa Develop module. At dito natin ginagawa sa kanan halos lahat ng mga ginagawa nating editing, lahat ng pagbabago. So kung halimbawang iibahin ko ang exposure, dito yan sa kanan gamit ang exposure slider. Meron din dyan ang paggamit natin ng mga camera profile.
At makikita mo rin dyan yung mga iba't ibang camera profile na ino-offer ng Adobe Lightroom din. Kunwari lamang para sa litratong ito na litrato ng isang camera, ay gagamitin ko ang picture profile na ito or ang camera profile na ito, tapos i-edit ko siya. Ang kailangan nating pagtuunan ng pansin ay ang estilo mismo ng litrato. So medyo madilim ang treatment ng buong litrato at ang gagawin natin ay i-refine natin para mas lalo pang mag-stand out yung camera doon sa litrato. Ngayon, ang gagawin ko ay hindi automatically ang pinakamagandang gagawin sa sitwasyong ito, kundi ang sarili kong style ng pag-e-edit ng isang litrato na ganito. Dahil ang pangunahing kulay ng litratong ito ay orange na makikita natin doon sa mount ring ng Sony camera, pati na rin doon sa L bracket na nakakabit doon sa camera. Ang gagawin ko ay gusto kong alisin ang mga iba pang kulay na hindi naman ganun kahalata, pero posible pa rin makaapekto sa buong litrato. So, pupunta ako sa saturation at aalisin ko ang saturation ng blue, pati na rin ang green at iba pang mga kulay. Ang hindi ko lamang gagalawin ay yellow, red at orange dahil yun yung mga malalapit dun sa kulay na gusto kong i-preserve at yun yung orange. Ang isa pang gagawin ko ay siguro dadagdagan ko ang texture para lamang makita yung maliliit na detalye doon sa surface mismo ng camera. Ang mga iba ko pang pwedeng gawin dito ay i-retouch ang litrato, aalisin yung mga alikabok doon sa camera mismo, pero hindi natin gagawin yan dahil ang gagawin natin ay gagawa tayo ng isang preset na pwede nating i-apply dun sa mga ibang litrato. Para lang makita nyo yung mismong edit, may gagawin ako na hindi natin isasama sa preset, pero para lang makita ninyo kung ano yung ginagawa ko sa mga litratong katulad nito. Gagamit ako ng isang radial gradient at i-invert ko dahil gusto ko lamang na bawasan yung liwanag sa mga sulok. Ngayong na-achieve ko na yung gusto kong edit sa litratong ito, maipapakita ko na kung papaano gumawa ng preset. At sa totoo lang, napakasimple niya. Para gumawa ng isang preset, ang kailangan mong gawin ay pumunta dito sa kaliwa, sa Presets tab, at makikita mo ngayon itong plus sign. Pag-click mo niyan, create preset. Ngayon, basically, ang sinasabi mo dito sa computer ay gusto ko na kunin mo ang mga adjustment na ginawa ko sa litratong ito at gawin mo siyang isang preset na pwede kong ulit-ulitin sa iba pang mga litrato.
At ang gagawin ngayon ng computer, tatanungin niya sa'yo, alin sa mga adjustment na ginawa mo? Yun lang bang sa exposure? Isasama mo ba yung pagbabago sa color? Yung inalis mo yung blue dun sa saturation? Yung mga pagbabago kung nag-crop ka, kung naglagay ka ng mask. Yung mga yon ay itatanong niya sa'yo at ito yung pagtatanong na yan. Pipiliin mo kung alin sa mga pagbabagong ginawa mo dun sa litrato yung isasama niya sa recipe na gagawin niyang preset. So, katulad ng sabi ko kanina, hindi ko isasama yung masking na ginawa ko kaya hindi siya nakacheck dito. Kung ayokong galawin or ayokong maisama yung pagbabago sa exposure, pwedeng alisin ko tong basic or isa-isahin ko yung exposure, yung contrast, yung highlights. Kung ayaw ko halimbawa na lahat ng paggagamitan ko ng preset na ito ay maaapektuhan yung kulay na inalis natin dun sa naunang litrato, ay hindi ko isasama ngayon yung sa color mixer. Halimbawa, ang produktong ito, sabi ko nga, ang pangunahing kulay na gusto kong i-preserve ay orange. Pero sa mga ibang litrato, merong blue. Ang magandang gawin ay sa preset mo ay hindi mo isasama yung color mixer. Except na lang kung meron ka talagang kulay na aalisin mo sa bawat litrato na paggagamitan mo ng preset na ito. So para sa example na ito, ipapakita ko sa inyo kung isasama natin yung color mixer at mag-e-edit tayo ng ibang produkto susunod. So nandyan na yung mga edit na ginawa natin kanina. Ang gagawin na lang natin ay papangalanan natin yung preset. Ang sabihin ko dito ay product orange. Dahil isang product photo ito at gusto ko ngang i-preserve yung pagka-orange ng mga detalyeng orange dun sa litrato. Pag okay na, click mo ang create. At makikita mo ngayon dito sa kaliwa yung mga presets nilagay pa niya sa unahan, yung user presets o yung mga preset na ginawa ng gumagamit ng computer na ito. Ngayon, papaano naman kung halimbawang binigyan ka ng kaibigan mo ng preset o kaya ay may binili kang preset, ang gagawin mo lang ay click mo din yung plus sign, pero ang pipiliin mo ay import preset at ilolocate mo lang kung saang folder mo siya nilagay. Ngayon, kukunin ko na rin ang pagkakataon para sabihin na kung halimbawang ang kaibigan mo ay bumili ng preset, hindi ibig sabihin nun ay pwede na niyang ibigay sa'yo ito. Yun pa rin ay isang form ng piracy. Yun pa rin ay isang form ng pagnanakaw. Parang yung mga dinadownload na pelikula lang din. O kaya parang kinuha ko yung litrato mo at ginamit ko, o mas malala, ibinenta ko o pinamigay ko. Ganon din siya. Kaya hindi porket meron yung kaibigan mo ng isang preset ay automatic na pwede siyang ibigay sa'yo. Oo, technically, napakahirap mahuli sa ganyang bagay, pero iniisip ko na lamang na bilang isang photographer ay gusto ko ay nirerespeto ang aking mga litrato.
Nirerespeto ng mga tao ang aking mga likha. Kaya bilang prinsipyo na rin ay ayoko rin na ako ay makakabastos ng mga likha ng mga ibang tao. At kasama doon ang presets. Ngayon, paano naman natin gagamitin yung mga preset? Halimbawa, pumunta tayo sa ibang litrato na katulad nitong litrato na una nating inedit. Itong kasunod ay litrato din ng camera, pero ibang anggulo naman ngayon. Huwag niyo na lang pansinin kasi yung napili ko palang file na example ay blurred pala. At marami kasi akong mga duplicate nitong shoot na to, kaya mali yung napili ko. Pero ang bigyan nyo na lang ng pansin ay yung exposure, yung liwanag ng litrato, yung contrast, at pati na rin yung kulay. Para gamitin ang preset na nilikha natin kanina, napakasimple, i-double click mo lang yung preset na yon. Ngayon kung makikita mo, hindi porket parehas na subject, hindi porket parehas na lugar, hindi porket parehas na background ay naging akma yung preset. Kung babalikan natin, ito yung naunang litrato at ito yung sumunod. Dahil lamang nagbago yung anggulo ng produkto, dahil lamang mas makinang yung humarap sa'yo na anggulo ng produkto, ay magkakaroon din ng pagbabago. Ngayon, pwede ka pa rin namang gumamit ng preset sa ganitong pagkakataon. Pero pagkatapos mong gamitin yung preset, ay kailangan mo nang i-adjust. Hindi porket isang preset siya ay isang click lang tapos tapos ka nang mag-edit. Siyempre, kailangan mo rin baguhin ng naaayon dun sa litrato mismo. Paano mo malalaman kung anong kailangan mong baguhin? Simple lang. Ano yung gusto mong kalalabasan? Walang makakapagdikta nito kahit ako hindi ko matuturo sa iyo ito. Hindi ko masasabi kung ano yung dapat na output na gusto mong mangyari. Hindi ko matuturo sa'yo dahil hindi ko dapat ituro sa'yo. Dahil dapat ay meron kang style na either sarili mo o kahit papano ay medyo inspired ka nung style na yon. Ngayon, pagkatapos nung preset, ang gagawin ko, babawasan ko yung exposure dahil nga masyado siyang maliwanag at posible ring bawasan ko yung highlights para hindi sobra ang kinang ng litrato. Ngayon, gawin naman natin siya sa ibang product photo. Halimbawa, ito. Ito ay isang product photo ng isang tripod, kinuha sa black background din. At kung makikita ninyo, bukod sa kulay orange ay meron din siyang kulay blue. Dahil isinama natin dun sa preset yung color mixer kung saan inalis natin kanina yung saturation ng mga blue, automatic hindi na ganun ka-compatible yung preset natin sa litratong ito. Gamitin natin yung preset at ganun yung lumabas.
Ang nangyari, nawala ngayon yung blue na detalye dito doon sa head ng tripod. At syempre, kung halimbawa ay itong produktong ito o yung litratong ito ay para sa brand o para sa product review, eh hindi na siya ganun ka-accurate dahil nawala yung detalye. Ngayon, pwede naman na gumawa ka ng panibagong preset kung saan hindi mo aalisin yung saturation ng blue, o kaya kung hindi naman ganun kadalas ay pwedeng ibalik mo na lamang yung saturation ng blue dito ulit sa color mixer. At kahit na mukhang akma yung ating preset, meron pa rin akong gagawing mga pagbabago katulad ng babawasan ko pa rin yung whites dahil para sa akin ay masyadong makinang yung tripod. Siyempre, tulad ng sabi ko, may mga iba pang bagay na pwedeng gawin katulad ng i-retouch at alisin yung mga alikabok dun sa produkto. Pero labas na yan sa presets. Yan ang wag na wag mo isasama sa presets, yung spot removal, dahil hindi lahat ng litrato mo ay may tatanggalin kang bagay sa spot na yon. So, automatic makakasira yung preset at wala na siyang kwenta. Ngayon, paano naman sa ibang litrato na iba ang subject at iba ang estilo? Tignan natin. Ang gagawin natin ngayon ay mag-e-edit ako ng isang litrato ng sarili ko. Subukan natin ilapat ang preset na yon dito. Medyo katanggap-tanggap, medyo lumiwanag lang ng konti kasi tandaan nyo, medyo nagdagdag tayo ng exposure kanina. So pwede nating bawiin yon. Pero syempre dahil nga yung blue saturation binawasan natin sa preset ay nawala rin siya dito. So may mga pagkakataon na papasok yung preset at magiging medyo applicable siya doon sa litrato kahit na hindi para doon siya ginawa. Pero paano kung halimbawa litrato ko pero iba naman ang lugar, iba naman ang background? Katulad nito. Pag ginamitan natin ng preset, anong nangyari? Medyo lumiwanag din. Nawala ang mga blue na naturally kasama sa mga kulay na makikita natin. Kahit pa hindi puro blue yung paligid, pero makikita pa rin natin yan sa shadows ng mga litrato kung saan marami ang opposite niya, which is yung mga warm tones. Paano kung ibang litrato pa? Itong litrato na ito na kinuha natin sa isang football game, paano kung i-apply natin ang parehas na presets? Nawala din ng blue at hindi na siya nagmukhang natural dahil nga maraming mga naapektuhan at nagmukha na siyang false color. Kung ganito yung intensyon mo para sa magiging treatment ng litrato mo, okay, sige, pasok, pwede. Pero most of the time, gusto rin natin ma-maintain yung natural na kulay nung isang litrato o nung isang bagay. Kaya hindi rin parating magiging applicable. So kung halimbawa, itong product orange preset na ito ay ibinigay ko sa'yo at ibinenta ko sa'yo, o kahit ibinigay ko sa'yo ng libre, hindi rin siya ganun ka-usable at Kung siya lang ang pagbabasihan mo, eh mukhang walang mangyayari. Halimbawa naman sa litratong ito na isang cityscape. Ang gagawin natin ay gagawa tayo ng panibagong preset para sa mga litratong katulad nito. At kung gusto nyo rin matuto, pwede nyong sundan yung gagawin ko. So dahil itong cityscape na to ay blue hour, gusto ko lamang ay standard ang gagamitin na color profile. At dahil medyo nangingibabaw ang blue sa litratong ito, ay gagalawin ko ngayon ang white balance para lumitaw yung mga warmer tones katulad ng yellow at orange. So, konting adjustment lamang ay nakita na natin yung naging pagbabago. Ito rin yung kagandahan ng raw file na ginagamit mo dahil makikita mo na mas expansive at mas flexible yung file dahil may lumalabas pang mga ibang kulay at mga ibang detalye. Kung halimbawa ay gagawin mo to sa isang JPEG file, hindi siya ganon ka-applicable. Hindi rin ganon ka daling lalabas yung mga kulay at baka ang mangyayari lang ay magpapatong at gagawa siya ng panibagong layer na hindi kasing ganda ng pag-e-edit ng isang raw file. Ano pang gagawin ko dito? Um, nakikita ko na medyo masyadong maliwanag yung mga ibang ilaw dito kaya babawasan ko ngayon ang highlights. Para naman hindi masyadong overwhelming yung part na yon. Gusto ko rin dagdagan ng contrast para naman medyo tumingkad ng konti yung ating cityscape. Ang isa ding gagawin ko dahil maraming paghahalo ng kulay dito sa litratong ito, katulad ng pag-mix ng mga warm tones na orange at yellow pati ng blue ay nagkakaroon ng mga secondary colors at makikita natin yan dun sa mga kulay purple. Ang gagawin ko lang dito ay yung purple ay i-adjust ko papunta sa kaliwa para maging blue sila. Yung mga yellow gusto kong gawin mas malapit sa orange para mas complementing yung mga kulay natin. Yung green naman ay gusto kong alisin dahil kadalasan pag may green sa isang nighttime cityscape, yun ay nanggagaling sa mga lugar na under construction dahil sa mga net na ginagamit nila. Kaya alisin ko ang green dito sa saturation. Ngayon, ang susunod kong gagawin ay gusto ko lamang magkaroon ng dagdag na liwanag dito sa gitna. At ang dahilan nito ay dahil maliliit lamang ang mga gusali sa area na ito ay hindi kasing liwanag ng mga nasa paligid. So, ang gusto ko lang gawin dito ay dagdag, bigyan ng dagdag na emphasis yung gitna ng litrato. Ang isa pang pwedeng gawin ay gagawa din ako ng isa pang radial gradient. Bibilugan ko ngayon yung buong cityscape na gusto kong isama.
At i-invert ko para gumawa ng isang mas natural na looking na vignette. Dahil nagdagdag tayo ng liwanag dito, nakita nyo nadamay din yung highlights kaya pwede pa natin bawiin yan dito sa whites. Ngayon, ang gusto ko na lang gawin dito ay ikakrop ko siya, posibleng sixteen by nine halimbawa, para lang umakma siya sa isang thumbnail ng isang YouTube video halimbawa. At dahil doon, may aalis ko rin yung mga ibang parte na ayokong maging kasama doon sa mismong litrato. Kung okay na ako dyan, eh di pwede na natin siyang gawing preset. Pangalanan natin ang preset na ito na Blue Hour Cityscape. Hindi rin natin isasama yung masking dahil hindi yan parating applicable sa lahat ng mga litrato. So gawin na natin yung preset at itesting ngayon natin siya dito sa ibang Blue Hour Cityscape. Tignan natin ngayon kung ano maging epekto. Kung titignan natin ng mabuti, yung naging resulta ay technically pwede naman bilang isang cityscape photo. Ang problema ay hindi pa rin siya katulad nung litrato na pinagbasihan natin ng preset. Kung makikita nyo, balik natin, di ba? Blue na blue, yung blue hour dito. Nag-adjust lang tayo ng konting white balance para nga naman lumitaw yung ibang, ah, mga kulay at magkaroon ng color contrast yung litrato. Pagdating dito, masyado nang nangibabaw dahil nga ang nangyari ay nag-adjust pa rin siya ng white balance. So kung babawiin natin yan pabalik, pwede naman. So pwedeng yung preset na ginawa mo ay i-adjust mo pabalik. At yun yung mas maayos na paggamit ng isang preset. Dahil kung nagigets mo na yung tema ng sinasabi ko, ang mga preset ay hindi akma sa lahat ng litrato. Subukan naman natin yung preset na ginawa natin para sa isang litrato na hindi Blue Hour Cityscape. Halimbawa, itong sunset na ito. Pag in-apply natin yung preset, ano kayang mangyayari? Ganun din. Technically, acceptable naman, depende sa style mo, pero kung nakikita nyo, para sa akin, hindi balanse ang kulay ng litratong ito dahil masyadong nangingibabaw yung orange na nanggagaling sa sunset. So ang gagawin ko, babawiin ko ngayon yung white balance para lumitaw yung mga blue. Ano pa? Siyempre, hindi kasama sa preset natin yung cropping. So ang gagawin ko, ika-crop ko siya manually dahil nakita din yung parang pinaka-edge ng ating ginamit na filter. So anong punto natin dito? Yung preset na ginawa mo, hindi parating aakma sa bawat litrato mo. Oo, posibleng tsumamba, oo, posibleng yung ilang adjustment maging applicable, Oo, posibleng konti na lang yung i-adjust mo pag ginamit mo yung preset. Pero nakadepende yan sa pagkakagawa mismo ng preset na gagamitin mo. Ang mas importante pang bagay dito ay gusto kong naiintindihan nyo kung ano ang ginagawa ng isang preset. Kinokopya niya ang edit ng ibang litrato papunta sa iba pang litrato. Kung halimbawa ang preset mo ay galing sa ibang tao, kinokopya niya yung edit ng ibang tao para ilagay sa litrato mo. Ngayon, kung trip mo yan, kung gusto mo yan gawin, walang problema. Pero ang tanong ko ngayon ay baka hindi mo na personal na estilo, baka hindi mo na personal na pagkakagawa yung nagiging output ng litrato mo dahil edit ng ibang tao yung ginagamit mo. Kung okay lang sa'yo yun, edi walang problema, pwedeng-pwede kang gumamit ng preset. Hindi ko sinasabi na masama ang mga preset. Hindi ko sinasabi na hindi kayo dapat gumamit ng preset. Sa katotohanan, ang dami kong kilalang magagaling na photographer na gumagamit ng preset. Isa dyan yung mga wedding photographer. Bakit? Kasi sa wedding photography ngayon, kailangan habang nagre-reception, na-e-edit na yung mga litrato para maipakita sa slideshow sa dulo ng reception pagkatapos kumain ng mga tao. Di ba napakabilis? Kung iisa-isahin mo ngayon yung editing niyan, sobrang tagal niyan. So naiintindihan natin na malaki ang tulong ng preset sa mga ganitong bagay. Ngayon, yung iba gumagawa ng sarili nilang preset, yung iba naman ay binibigyan ng preset ng mga studio owner kung saan sila nagsushoot. Yung iba naman ay bumibili ng ibang preset. Walang problema. Pero ang isang bagay na critical doon ay nagsushoot pa lamang sila, ay alam na nila yung style na gagawin nila at nagsushoot pa lang sila, alam na rin nila kung alin yung mas tutugmang preset para sa mga litratong ilalabas nila. Ang punto nito ay yung tinatawag na artistic intent. Hindi tayo kumukuha lang ng litrato at kung ano siya ay bahala na. Kumukuha tayo ng litrato na meron dapat tayong artistic vision at doon sa artistic vision na yon, nakadepende kung ano yung magiging mga kulay, gaano kaliwanag ang mga litrato, ano yung feel, ano yung mood at iba-iba pa. Yung mga magagaling na photographer na gumagamit ng preset, nagsushoot pa lang sila, alam na nila kung ano yung akmang preset na gagamitin nila. Dahil alam din nila mismo yung maliliit na detalye na ginagalaw ng kanilang mga ginagamit na preset. Ngayon, kailan nagiging masama? O hindi naman siguro masama, pero nagiging counterproductive ang paggamit ng preset? Nagiging counterproductive siya kapag beginner ka lamang. Bakit? Dahil kung hindi mo naiintindihan yung ginagawa ng preset, kung hindi mo naiintindihan yung mga ine-edit ng preset, ay nami-miss out mo yung pagkakataon na sana matututo ka sa pag-e-edit nito. Kapag nag-e-edit naman tayo, hindi tayo magkakamali na masisira yung litrato, lalo na kung naka-raw ka. Kapag nag-e-edit tayo, hindi sasabog yung computer kapag pangit yung editing mo. So, Nagiging counterproductive ang paggamit ng preset kung napipigilan ka niyang matuto sa pag-e-edit. Nagiging counterproductive ang paggamit ng preset kung napipigilan ka niya na paglaruan yung mga litrato mo. Ako, gumamit din ako ng presets noon, pero sinigurado ko na tuwing gagamit ako ng preset, alam ko kung ano yung ginagawa niya. Para later on ay alam ko kung paano ma-achieve yung editing na yon kung gusto ko siyang ulitin. Mas masusulit mo kung halimbawa bibili ka ng preset tapos aaralin mo kung paano siya gawin. Para kung halimbawang mawala yung computer mo, mawala yung presets mo, ay kayang-kaya mo siyang gawin. Yun din yung dahilan kung bakit hindi na ako gumagamit ng preset for the past fourteen years. Siguro isang taon lang akong gumamit ng preset. Dahil din ang mga sinushoot ko ay parating iba't ibang bagay na iba't ibang konteksto at halos hindi sila nagtutugma parati. At sana naiintindihan mo rin mula sa video na ito na ang ginagawa ng mga preset ay hindi niya sinasalba ang mga pangit na litrato. Kung pangit ang exposure mo, posible kung magtugma yung editing, pero kung pangit ang composition mo na actually mas matimbang, hindi yan mababago ng preset mo. Muli, walang problema sa paggamit ng mga preset basta nasa akmang litrato at nasa akmang paggamit ng preset na yon. Pangalawa ay ang preset na yon ay ikaw ang gumawa o kaya naman legal na naibigay sa'yo at hindi pinirata. At pangatlo, pinakamaganda kung kapag gagamit ka ng preset ay pinag-aaralan mo siya para may napupulot kang kaalaman at talagang ikagagaling mo. Kasi kung pindot ka lang ng pindot at kinokopya lang niya yung adjustment sa ibang litrato, sayang naman. At iyon, sana nabigyang linaw at sana naliwanagan ka rin patungkol sa editing at sa mga presets. Kung meron kayong mga tanong, pwedeng-pwede nyong iwanan sa comment section. At syempre, kung first time nyong nanonood ng series na ito, ito ang Simplehan Lang Natin series kung saan tinatalakay natin ang maraming mga importanteng aspeto ng photography at editing. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, eh baka naman pwedeng pindutin yung subscribe button at notification bell. At syempre, kung hindi pa kayo nakasali sa ating community, sali kayo sa Simpleng Photographer Community sa Facebook. Higit sa lahat, baka pwede mong i-share ang video na ito para mas marami pa tayong matulungan at maturuan at syempre, mas masaya tayo sa community. Muli, ako si Nicco Valenzuela, isang landscape and architectural photographer, at sa video series na ito, pinag-uusapan natin ang mga importanteng bagay tungkol sa photography, pero sinisimplihan lang natin.